Maletang naiwan sa NAIA na naglalaman ng mga mamahaling gamit, alahas at mga bag na worth 50 million pesos na isoli na.
Miss Maricor, as you can see, wala itong gasgas at so therefore, walang attempt to force open it.
Programang RTIA, ginawa nga bang scripted ang nangyaring solian sa kanilang programa?
Nabibiyahe siya tapos nasa kotse niya.
Nung kinagabihan po, tinawagan niya na rin po yung kilala niya po.
On the same day, the same night, may kinausap siyang pulis na kamag-anak para patulong i-turn over.
Okay.
And then,
Tama nga lang ba na yung napag-usapang reward money ay napunta dun sa pamilya ng kumuha ng maleta?
Very clear. Akong testigo. Testigo yung mga netizen natin na nanonood ngayon, nakikinig. Okay, 1 million.
At bilang public servant, ano-ano ang kaya mong gawin at isaalang-alang para sa mga tao at para sa iyong programa? Yo, what's up? This is your Kasabat at welcome po sa isa naman pong talakayan at kwentuhan. And for today's video, ang tatalakayin po natin ay yung isang viral issue, no? Galing sa isang viral video na kung saan kinover ng RTIA. So ito po yung nangyaring solian, no, ng gamit or maleta na naglalaman ng 50 million pesos na worth ng alahas or jewelries and bags. Ano? At ang nagsoli ay yung mismong asawa at anak nung kumuha ng maleta. At syempre dahil sa pangyayaring ito, umani ito ng samot-saring komento at reaction, no, dito sa social media. Pero bago tayo magpatuloy, let me give you a brief context kung paano ba nangyari at kung paano nakarating sa programang RTIA yung issue na ito.
Sir, magkakampi tayo rito.
So October 1, ganap na alas 8 ng gabi, dumating itong si Miss Maricor sa NAIA. Makikita dun sa video na kasama niya yung staff niya na dumating, and then syempre sinundo siya ng kanyang driver, and then of course bumaba yung driver, iniwan nitong si Miss Maricor yung kanyang maleta, and then sumakay silang lahat at ayun, naiwan si maleta. During the interview, sinabi niya na ang reason kung bakit daw naiwan yung kanyang maleta ay
Nagkaroon lang na misconfusion sa amin ng driver ko kasi all the while, normally kasi sa amin is ako talaga yung kukuhanin niya and then pagbubukas ng pintuan. But nakita ko kasi siya, nakita ko na siyang papunta sa akin. So, iniwan ko na yung bag. Knowing na dadalhin niya yung bag, isasakay na sa sasakyan. Inikutan niya yung staff ko kasi baka siguro iniisip niya mas madaming dala.
The reason why I'm rushing to ride the car is because I want to go to Asian Hospital because yung daddy ko is nasa ICU. And day before that kasi sinasabi na nila na he's due for intubation. So kailangan ko siya makita bago siya ma-intubate. Oo, so parang I'm really ano na rin, parang drained and at the same time parang you're overthinking already.
Anyway, moving on, fast forward po tayo. So after po ng incident po na ito, ano, dumulog po sila dito sa tanggapan po ng NAIA Terminal 3 and at the same time, ginawa rin po nilang dumulog dito sa NBI upang mapabilis yung pag-locate ano, dun sa kanyang nawawalang maleta. And after a few weeks, ano, dahil sa paniniwala ng kampo nitong sila Miss Maricor na walang nangyayaring improvement dun sa kanilang reklamo, that's the time na lumapit sila dito sa programa na Wanted sa Radyo nitong si Raffy Tulfo. During the time na nandun itong si Miss Maricor sa dalawang programa nitong si Mr. Tulfo, which is itong ang Wanted sa Radyo at RTIA, nakapagbigay sila ng announcement in public, ano, live po ito. Kung sino man daw po ang makakapagbigay ng identity at pagkakakilanlan dun sa tao na kumuha ng maleta, ay bibigyan daw po ng cash reward worth 1 million pesos.
Yun.
Oh, 1 million pesos kung sino man sa manonood ngayon makakapanood nito na makapagtuturo kung sino yung lalaking yon at masampahan na ng kaso. And then meron siyang 1 million. Very clear. Akong testigo. Testigo yung mga netizen natin na nanonood ngayon, nakikinig. Okay, 1 million.
Hanggang arrest, sir, ah. Hanggang arrest.
Hanggang arrest. Siyempre,
Humihirit si attorney.
ang tinatanong lang po nung tipster, eh, kung totoo daw po yung 1 million.
Totoo po yun, Senator Raffy. As long as makakapagbigay po ta sila ng lead and hanggang po dun sa sinabi ni attorney na hanggang sa mahuli sila.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng reward. Totally, parang hindi namin, sana hindi namin po tatanggapin kasi malaking agrabyado yung nagawa ng yung pagka ano ng maleta nila. So, yun nga po.
Teka, teka. Ano nangyari? Bakit napunta dun sa asawa at anak nung kumuha ng maleta yung reward money? Di ba ang usapan kung sino man yung makakapagbigay ng pagkakakilanlan dun sa taong kumuha ng maleta, yun ang makakakuha ng reward money. Pero bakit ngayon, kung sino pa yung kumuha, siya pa yung nagkaroon?
Hindi naman siguro, no? Hindi naman porke hindi na ibigay nitong si Miss Maricor at nitong si RTIA yung reward money dito sa taong nagbigay ng tip or nagbigay ng pagkakakilanlan ng taong tumangay ng maleta, eh nagsinungaling na sila. Hindi naman sa ganun, ano. Meron naman sigurong alibay dito, no? <laughs> Meron naman siguro silang dahilan. Pero ayon nga dun sa napagkasunduan, ano, kailangan daw na ipakulong muna. Pero ito ang tanong, paano mo ipakukulong yung isang tao kung yung natangayan ng maleta mismo hindi nagsampa ng kaso? Paano ipapaaresto? Paano ipakukulong? Eh dalang-dala ni Mr. Tulfo.
Totally.
Miss Maricor, as you can see, wala itong gasgas at so therefore, walang attempt to force open it.
Binild up ni Mr. Tulfo yung mga taong nasa likod ng pagtangay ng maleta ng complainant, no? Tapos ngayon, ang lumalabas dito, yung mga tumangay ng maleta, sila pa yung bayani. Grabe! Kung titignan natin yung senaryo, no, dapat yung tao na kumuha ng maleta, kung talagang concern siya dun sa tao na nagmamay-ari ng maleta, hindi na sana niya nilabas yung maleta dun sa airport. Dapat dinala na lang niya dun sa kinauukulan nang sa ganun, eh naipagtanong, ano, kung kanino ba yung maleta. And in case naman, ano, kung halimbawang wala naman mag-claim, sigurado naman ako or sigurado naman tayo na yung maleta na naiwan na yun ay babalikan din ng may-ari. Kasi nga, alam nilang dun sa airport naiwan. Pero ngayon, paano babalikan yung maleta dun sa airport kung yung maleta ay inilabas na dun sa airport? Bakit inilabas? Oy, inilabas ko yung maleta kasi plano kong hanapin yung may-ari. Pero ang totoo niyan, no, kung hindi pa nalathala yung pagmumuka ng taong kumuha ng maleta, hindi pa isasauli yung maleta. Kumbaga, pinahihinog lang. Hinihintay lang yung tamang pagkakataon para buksan, distrungkahin yung maleta. So ano ba yung pinoportray ng programang RTIA, especially si Mr. Tulfo, sa senaryong ito? Yung masama, pwede mong pabutihin. At yung mabuti, pwede mong pasamain? Well, ito'y tanong lamang, ano, kasi lumalabas dun sa programa mo na ang gustong palabasin ay ganito. So okay lang na kumuha kami ng gamit na hindi sa amin.
No? Kasi baka sakali lang na meron kaming makuhang reward in case na patagalin namin before namin isoli yung gamit. Ganun ba yon? Isa pa sa mga bagay na dapat nating pagtuunan ng pansin regarding dito sa issue na ito ay yung tungkol dito sa isa kang senador, isa kang mambabatas, isa kang public servant. Siguro ano, hindi ko na siguro kailangan pang idikit yung label na yon ano, para lang makuha ng ordinaryong tao yung gusto kong ipunto dito. Sa pangyayaring ito, no, ang mali ay mananatiling mali. Hindi porket ikaw ay isang may katungkulan, hindi porket ikaw ay isang mambabatas, isang senador, at maraming followers, lahat ng sasabihin mo ay tama. Yung pangyayari dito, yung masama kaya mong pabutihin. Tama ba yun? Pero sa puntong ito, ano ba yung ginawa? Yung tumangay ng gamit, binigyan pa ng pabuya. So okay lang ba yung ganong klaseng kalakaran? Okay lang na kumuha ka ng gamit and then after nun, sorry po. O ito reward. Kasi dito sa senaryo na ito, no, naipalagay na na okay lang yung ganong klaseng gawain. Bakit? Binigyan ng reward eh. Kung hindi binigyan ng reward yan, masasabi nating hindi okay. Kung yung tao na kumuha ng maleta ay naikulong, hindi okay. Pero binigyan ng reward eh. Di okay yun.